Maligayang bagong taon sa inyong lahat guys, and this is my first vlog sa taon na ito. And then sa video na ito guys is ituturo ko sa inyo kung paano mag repair ng radiator fan. So guys, sa pagre-repair ng radiator fan, uh, of course gagamit lang tayo ng uh, star screw. So pangtanggal natin dito sa uh, screw bolt. And then ito ring flat screw guys, gagamitin din natin. At syempre, kailangan din natin ng panghinang at soldering wire. And of course, hindi pwedeng hindi kasama ang carbon brush guys. So ayan guys, uh, sa halagang fifty-six pesos is marirepair na natin ang uh, radiator fan. Uh, malaking maititipid nyo nito guys pag uh, nire-repair nyo lang compare sa bibili kayo ng bagong radiator fan. So alam ko guys na kayang-kaya nyo itong gawin. Kaya pipilitin ko sa abot ng aking makakaya na mas maging detalyado ang video kong itong para sa inyo guys. So guys, uh, ipoprove ko lang sa inyo para uh, ma-confirm talaga natin na sira itong uh, radiator fan na to. So meron akong uh, battery ng motor, twelve volts ito guys. So i-test lang natin to guys. Ito yung dulo ng wire. So testing lang natin guys, at saka pwede lang rin naman na magkabaliktad kasi for testing uh, purpose lang naman. So testing natin guys kung umiikot ba o hindi ang radiator fan na ito. So lalagay ko lang bawat dulo. So ayan guys, uh, ayaw niya talagang umikot. So ibig sabihin nito guys is uh, ubos na ang carbon brush nito. Dahil bago ito hindi umikot guys is uh, ang symptom nito guys, symptom nito guys is uh, mahina na siya umikot hanggang sa ayaw na niya talagang umikot. So ang gagawin natin nito guys is tatanggalin lang muna natin itong uh, screw bolt para ma-access natin yung sa ilalim. So tatanggalin ko lang muna to guys, itong wire na kaklip dito sa ilalim. So next natin gagawin is tatanggalin natin to.
Nagtan ako. Joker.
Toot, toot, toot. Nato siya sa energy.
Tigas siya tanggalin guys. Ang diskarte lang yan is ikakabit nyo lang ng, ibalik nyo lang ng konti yung nut and then pukpukin natin.
Kasi
So gagamit na lang ako nito ng uh, pliers kasi wala akong martilyo dito. Medyo matigas siya.
Sila guys.
Ayan. Finally natanggal natin. So medyo kinalawang lang kasi yung gilid niya kaya medyo matigas. So ayan guys, uh, iba't ibang yung design ng uh, takip ng radiator fan. Minsan guys, uh, visible o nakikita agad ninyo yung uh, nakapress lang na steel plate sa takip na ito. So ito guys, hindi nyo makikita pag dito nakaharap yung uh, motor ng radiator fan. Pero kung titingnan nyo dito sa ilalim guys, ayan, nakapress ng konti yan sa gilid. So ang gagawin lang natin is ibuka lang natin yan para ma-access natin, matanggalan natin tong takip niya. So ingat lang guys, baka matusok yung kamay nyo sa pagbuka. Kasi medyo matigas din kasi yan ibuka. Ayan. Tanggalin natin itong armature na to guys.
Kuha di ka. Nagtanaw naman ko, nagtanaw. Ako sa tanaw na. Kay gising ba?
Medyo matigas.
Tuyok siya. Tuyok. Yeah,
Uh, uh. Ayan guys, uh, finally natanggal natin.
Then iyang pisi.
So iba-iba ang design ng uh, motor ng radiator fan guys. So ito guys is medyo mas mahirap siyang tanggalin kasi yung design niya nakapress dito, ayan.
Anchor.
Yung parang may steel plate. Ito yung parang ball niya. Ito yung pinaka, uh, parang bossing niya. Tapos uh, nakapress dito. So talagang mahirap siyang hilahin guys. Kailangan talaga ng pwersa. Pero meron ding iba guys na may bushing dito nga isasaksak nyo lang yan guys. Pag natanggal nyo na siya, ma mabilis lang siyang tanggalin itong armature na to. So ayan guys, uh, ito lang ang naging issue niya. Kung nakikita nyo ayan, nauubos na yung kanyang carbon brush. So yan yung pinaka common issue kung bakit uh, mahina na umikot yung radiator fan or uh, pag pinabayaan is talagang hindi na siya iikot kasi uh, ubos na ubos na yung kanyang carbon brush. So papalitan lang natin ng carbon brush guys. Ang uh, bibilhin nyo lang guys is yung uh, pang alternator na carbon brush. So dito sa amin, nagkakahalaga lang siya ng fifty-six pesos. Ayan. Pero itong carbon brush na to guys is hindi ito uh, plug and play. So kailangan natin to ng gamitan ng liha. Paliitin natin kasi maliit lang ang carbon brush na to. So ito yung papasukan ng carbon brush. Ito. So napakaliit niya. So kailangan natin ng uh, liha. Tapos lihain natin, sukatin natin na pumasok dito sa kanyang lagyanan ng carbon brush na hindi siya parang pigil, yung smooth lang. So kailangan natin ng liha guys. So ayan guys, ah, may nakuha na akong liha. Yan. And then ililiha lang natin to guys para uh, pumasok siya. So So ayan guys, ayan guys, sa nakikita nyo ayan. Napaka smooth na niya. So okay na to guys. And then uh, ang alternator na carbon brush kasi guys is hindi kasi flat yung dulo niya. Uh, medyo slide siya. Ayan. So ipantay lang natin guys. Lihain lang din natin para magpantay.
Alam ito.
So ayan guys, uh, pantay na siya. So ito ring isa. So ayan guys, uh, smooth na siya. So ayan, pantayin lang din natin yung dulo niya kasi slide nga siya. Okay na yan guys, uh, pantay na siya. So ayan, ganyan lang pagkapit niya.
So ito guys, itong carbon na to guys, is iwasan natin na malanghap natin to kasi hindi maganda sa ating kalusugan to. Ah, ito yung ginawa kong diskarte.
Lami pa kayo.
So kailangan natin tong ihinang dito, saka dito.
Kaayo siya. Diha.
So lagyan lang natin ng konting clearance of play itong wire na to kasi uh, flexible kasi ito.
Kuhay ha.
Ganyan kaya kasi yan. Habang nauubos siya is gumaganyan siya. So kailangan natin na uh, medyo may sapat na clearance. So ayan. So ihinang ko na siya guys.
Ano ba?
Natin to para magpantay guys, kasi ito yung naging rason kung bakit siya uh, mabilis maubos yung kanyang carbon brush guys, kasi medyo rough na siya.
Paano pa kayo kumuha ang buhay? Unya.
So lihaan. And then i-final natin guys ng one thousand para uh, hindi na siya rough. So ayan. So okay na yan guys, uh, medyo no, wala na yung rough niya at saka mat makintab na rin. So ah uh, lilinisan ko lang muna to guys, bubugahan ko lang to ng hangin ng compressor para matanggal yung kanyang mga alikabok. And then ito rin kanyang body guys. Yan. Napaka alikabok na. Ito yung powder ng carbon brush na naubos na. So kailangan natin bugahan ng hangin to. So ayan guys, uh, nalinis ko na. Nabugahan na natin to ng hangin. Ayan, malinis na yan. Saka yung sa loob na, natanggal na rin yung kanyang uh, powder ng uh, carbon brush. So ready for install na to guys. So bago natin i-install.
Kuya, kuya. Kuya.
<clears throat> So ayan, so ayan. And then hawakan lang natin para hindi tumalsik ito, saka dito kabila. Pasok natin. So ayan guys, ah, ah nakabit na natin finally. Medyo natin to guys. Ah, lalagay ko lang itong kanyang ah, spacer. Yan. Dito yan. Yan. And then ah, lalagyan lang natin ng konting grasa dito.
Kuya, kuya.
Dapat ya? Wala ko siya. Hindi ko ba kusog kinahina na ito sa ako.
Salpak ko na rin siya ng ayos.
Ka.
So ayan yung repair natin. So i-press ko na ito dito guys.
Sure na ko.
So uh, testing lang muna natin guys kung talaga bang maayos na yung repair natin. Umikot na ba yung uh, motor na to. So ito yung battery, battery ng motor. Then ito yung dalawang uh, dulo ng wire ng battery. So testing lang muna natin. Kabit lang muna natin dito sa uh, kanyang pins ng socket. So ayan guys, umiikot siya. So pwede na natin itong i-press. So ito na lang din pamukpok. So ito na lang din pamukpok ko guys kasi uh, emergency kasi ito.
Eh, eh, kuha.
Kailangan matapos agad.
Kuha. Okay, na. O B S
So ayan guys, ah, uh, tapos ko na siyang i-press. Ayan. Press ko na siya and then try natin ikabit sa kanyang uh, body.
Sister L O A A A Basa. Pausa man ni pa. Mm.
Huwag kang maingay nak.
Sa man ni mm.
Butang na dia.
U D D A R R A R P R A T R S R R A R R But
Ayan, uh, testing natin kung okay ba yung repair natin.
B A
Again, ito yung uh, battery ng motor. Ito lang yung pan-testing ko guys.
E A L.
So bawat dulo.
My sister is
So yan guys, uh, umiikot na siya. Dati pag tinesting natin ayaw itong umikot. So yan guys, uh, malakas na siyang umikot. So ayan. So sa halagang
na.
sa halagang uh, fifty-six pesos guys is nare-repair ko na siya. So yun lang guys, uh, sana may natutunan kayo sa video tutorial na to.
Sister that copy
And ingat po tayong lahat guys sa ngayong bagong taon. Sana makaahon tayo ngayon bagong taon sa pandemic na ating nararanasan.
one
So maraming salamat guys sa suporta sa channel ko.
seventy six.
And God bless po sa inyong lahat.